Pagkita si Vice President Sara Duterte kay dating Vice President Leni Robredo sa Naga. Alamin natin yung sa linya ng telepono si Attorney Barry Gutierrez, ang dating spokesperson ni Robredo. Magandang gabi po, Attorney Gutierrez.
Magandang gabi, Ma'am Pinky. Magandang gabi, Ma'am Korina.
All right, thank you for your time, Attorney. Bakit ho nagkita sina VP Sara at dating Vice President Leni Robredo?
<laughs> Purely personal. Nagkataon kasi ngayon, Peñafrancia sa Naga. So, lang na in the context nga ng nangyayari naman yan, dito nga sa konteksto nung festival, na may mga iba't ibang mga tao galing sa iba't ibang panig na nagpupunta doon, and many of them dumadalaw naman kay VP Leni. So ako, considering yung suddenness ng dalaw, yung biglaan, eh siguro yun lang talaga yun.
Pero yun nga po yun eh, Attorney Barry. Sorry to belabor the point, but nagpunta ho ba si VP Sara dyan during the previous Peñafrancia?
<laughs> Sure. Hindi ko alam kung last year she was there.
Yeah.
Hindi ko masasagot.
So we don't know that. You don't know that. And ang alam po natin is in the past years, if VP Sara ay pumunta po sa Naga sa Peñafrancia, ay hindi po siya bumisita kay dating VP Leni Robredo. Ano po?
Tama siguro kasi ngayon ko lang nabalitaan na nagkita sila since 2015, 2016.
Opo.
Tama.
Opo. So ano po kanilang, siguro ito, and did the former Vice President tell you ano po yung naging text ho ba o tumawag ho ba si VP Sara kay dating VP Leni?
Ang pagkakaintindi ko, ang kumontak sa kanya, isang mutual acquaintance nila. At nagsabi nga na dadaan sana si VP Sara sa kanya and they were already on the way. So, yun.
Are you at liberty to tell us who the mutual friend is?
Well, unfortunately, hindi ko maalala ano ang pangalan. <laughs> Pero kung gusto niyo malaman, I'm sure pwede naming ilabas at some point. Pero right now, the name escapes me.
So hindi niyo po maalala?
Oo.
Opo. Attorney Barry, ano po ang kanilang napag-usapan?
Sa kwento sa akin ni VP Leni, it was purely personal. Kwentuhan tungkol sa pamilya, kumustahan. Yun, parang the typical pleasantries na i-exchange ng isang taong dumalaw sa bahay mo, <laughs> diba, during the festival. Walang napag-usapan tungkol sa any political issue. Mas ang usapan talaga yung personal.
So would you say that si VP Leni or kailangan ho ba itong common friend na sinasabi ninyo ay was pushing the envelope na magkita sila? Kumbaga, pinilit ho ba siya o talagang the former Vice President was very open to seeing the current Vice President?
Well, yung conversation was basically, papunta na kami dyan sa bahay mo. <laughs> So, si VP Leni naman has been very, very hospitable sa lahat ng mga dumadalaw at nagte-take ng oras para dumalaw sa kanya sa Naga.
Opo. So,
So obviously, nung sinabihan siya na papunta na sa kanilang bahay, talaga namang winelcome niya. Ganun naman talaga si VP Leni.
okay. So wala pong siguro, maganda pong malaman, wala pong pilitan na nangyari.
Yeah. Well, I don't think naman nagkaroon ng pilitan, di ba? <laughs> Pero obviously, at that point, kung sabihan ka na papunta na kami sa bahay mo, eh ano pa ang option ni VP Leni? Alangan naman sabihin niyang huwag kayong tumuloy, <laughs> di ba? So nung nalaman niya na papunta na sa kanyang bahay, di naghanda na siya para i-welcome nga. At nagkaroon naman sila ng maayos na usapan pagkatapos no.
Frankly, sir, nagdalawang isip ho ba si dating Vice President?
Well, I wouldn't know, di ba?
Tumanggi daw si VP, dating VP Robredo, pero nagpilit daw si VP Sara?
<laughs> Well, hindi ko alam kung ano yung nangyari before. Ang alam ko lang ay yung actual meeting mismo and how it was arranged. At yun nga, gaya ng sinabi ko, nung she was informed about the meeting na nangyari, papunta na sa kanilang bahay. So, hindi ko alam kung ano pa ang mga nangyari before, kung meron ng ganyan.
And after the meeting, Attorney Barry, how would the former Vice President describe the meeting?
Well, nung una kami nagkausap, medyo nagulat siya, <laughs> obviously. But at the same time, sabi naman niya, wala naman kami napag-usapan, di ba? Puro mga pleasantries lang, update sa pamilya, etc. So, yun. Ako tingin ko, he really took it as nothing more than being a gracious host sa isang tao na dumalaw, lalo na sa panahon nga ng piyesta.
And